Abe ko, naghahanap ba kayo ng mga quality at magagandang sapatos pero napakamura lang? Hindi nyo na kailangan umutang para makabili ng mga dekalidad na sapatos at nasa uso ngayon. May kasama pang dry fit na long sleeve at saka long sleeve na makakapal with jersey, abe ko. Napakaganda ng mga quality ng mga to, abe ko. Kaya tara, pasukin natin itong Setsu Station dito sa Mabalacat Branch, abe ko. It located at MacArthur Highway, Poblacion, Mabalacat, Pampanga. Keni ya mung lele tete keng stoplight, abe ko. Open nga pala sila ng alas 9:30 ng umaga hanggang 7:30 ng gabi, abe ko. Ita, menakit tamu kagad babai, abe ko, lulub ta pa. Ayan nga pala yung mga tsinelas nila, abe ko, sa halagang 300, napakaganda na, abe ko, mga pantalon, damit, at saka magagandang damit ulit, abe ko. At sa halagang 1,100 pesos, makakabili ka na ng tatlong sapatos na Class A, abe ko. Ayan sa video, tignan nyo naman, napakaganda nila, abe ko. Hindi ka magsisisi at hindi masasayang ang pera mo, abe ko. At ito nga pala yung mga bagong labas na sapatos pang basketball, abe ko. Napakaganda ng mga quality nila. Hindi lang mga sapatos, meron din iba't ibang bag, abe ko. Tignan nyo, meron tayong Supreme dyan, abe ko. Meron tayong Elite at saka mga medyas na magaganda, abe ko. Pero napakamura lang at saka yung mga kupya nila dito, in Kapampangan kupya, in Tagalog sombrero, abe ko. Mga bagong jersey, mga bagong short na pang-sexy, abe ko, meron ulit tayo dito, abe ko, pambabae at panglalaki, abe ko, mga sando na pang-macho, meron din tayo dito, abe ko. Ayan nga yung mga damit nila, yung mga t-shirt nila, abe ko, ang gaganda ng mga quality ng tela at saka design nila, abe ko. At mapapansin nyo rin dito, abe ko, sa lugar o sa store pa lang nila, abe ko, talagang napakalinis, abe ko, makikita at malalaman mo talaga na quality yung mga damit at saka sapatos na binebenta nila, abe ko. Eto pa yung mga Class A na sapatos, abe ko, sa bandang kabila, abe ko, yung murang-mura lang sila, abe ko, pero ako, hindi ako kasali dyan, abe ko, dahil limited edition lang ako, abe ko. Ayan, nakita pa natin yung dalawang apo ni Mother, abe ko, nalilito sila kung ano yung pipiliin nilang sapatos, abe ko, dahil napakarami pagpipilian dito, abe ko. Eto nga rin pala yung mga OEM na mga bagong labas na sapatos, abe ko, napakaganda nila, abe ko, na may kasama pang jacket na iba't ibang kulay, abe ko. Reni kayu na sumawang mamili, abe ko, basta atin kayu panyali, abe ko.
Hindi pa mo alam ang gagawin ng dalawang 'to, abe ko, kung ano yung sapatos na bibigay nila sa akin para sana kunin ko ng video, abe ko. Eto nga pala yon, <laughs> abe ko. Dito lang yan sa may Shih Tzu Station, Mabalacat Branch, abe ko. Tumatanggap nga rin pala ng GCash dito, abe ko, pero mas maganda cash, syempre, abe ko, bang kanita antimanu bayad. <laughs> Kaya kung gusto mo makipagsabayan sa mga kaibigan o tropa mo na kahit hindi mahal yung sapatos mo, napakagandang quality at saka bagay na bagay sa suot mo. Kung tunay na gwapo ka, abe ko, punta ka lang dito sa may Shih Tzu Station, Mabalacat, abe ko. Mekaulat aku, balamu Shih Tzu ing ipopronounce ku keng kanakung voice over, abe ko, dahil atin ku ata lasu magkasay ku magsalita, abe ko. Basta yun na yun, basta ang alam ko, napakaganda at napaka-quality ng mga sapatos, damit, short, at saka mga jacket, sombrero dito, abe ko. At meron nga rin silang branch dito sa may Magalang, back of San Bartolome Parish Church, abe ko, sa San Pedro 1, abe ko. Kaya pasyalan nyo na yung mga branch nila, abe ko, talagang napaka-quality ng mga sapatos at saka damit, abe ko. Kaya nanu pang panayan nyo, abe ko, mapapaabe kayo sa mura ng mga quality at dekalidad na sapatos dito, abe ko. Thank you, bye!